Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. Apat na O F W na kabayan natin mismo dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Naiwan ng eroplano pauwi ng Pilipinas. Paano nangyari ito mga kabayan? May video si Kabayan Concha na apat na Pilipina na naiwan ng kanilang eroplano na Flynas Airlines pauwi sana ng Pilipinas. Dahil ang napaghintayan nilang boarding gate ay mali pala. Maging paalala ito sa lahat at maging aral ito ang experience ng iba mga kabayan na dapat nating sisiguraduhin na tama ang boarding gate na ating pinaghihintayan pauwi ng Pilipinas. At kung di kayo sigurado ay magtanong-tanong kayo sa iba't ibang tao o kababayan natin na makikita niyo roon sa airport para hindi kayo magaya sa ating mga kababayan natin ito. Buti na lang may kagaya ni Kabayan Concha na patuloy tumutulong sa ating mga kababayan. At matagal na rin ako nakasubaybay sa kanya at napakarami na siyang kababayan natin na natulungan dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. So watch natin ang video ni Kabayan Concha, mga kababayan, na in-interview niya ang, ang ating mga kababayan na iwan na O F W. Watch nyo ang video na ito.
Meron pong apat na O F W ang naiwanan ng eroplano dyan po sa Riyadh kahapon ata. Dapat uuwi na sila ng Pilipinas sakay ng Flynas, pero nagkamali sila ng pinuntahang gate at hindi nila tiningnan siguro yung boarding pass hanggang sa huli na nang malaman nila na mali pala yung gate na napuntahan nila, kaya hindi sila nakasakay ng eroplano. Ngayon, nandoon po sila sa immigration. Yung isa nakalabas muna, nakabalik sa amo, napayagan. Samantalang itong tatlo nandito ngayon sa loob ng immigration, hindi pa kumakain. Hindi ko alam kung... Ate, mga Bisaya ba kayo? Ha?
Ano ako sir, taga Davao. Oo, Bisaya.
Oh.
Taga saan ka dahil?
Mm.
Ha? Antique siya, Manila.
Manila, Antique.
Yung isa, Pampanga. Yung, oo, yung isa, Pampanga.
O sige ate, iharap ko.
Andun sa baba.
Iharap ko kayo sa live ha, para pag may makakita sa inyo, mabigyan kayo ng pagkain dyan, okay?
Okay, kuya.
Okay.
Ito, sir.
Na, paano naiwan? Eh, tanungin natin sila. Ewan ko kung may pagkatalat-talat itong mga ito. <laughs> Uy, lamang kayo ate. O, ito po. Ayan. Apat po yan sila. O, ate, huwag kayo magtago. Asan na? Para, mak- para makita kayo. Hindi lang ha. So, ayan. Sila po ay, okay na lang.
Umiyak yun. Umiyak yung isa.
Sila po ay hindi pa kumakain since kahapon. Nandyan po sila sa Terminal three. Sa loob po ng immigration dyan sa Riyadh. At naiwan sila ng eroplano. Ate, paano kayo naiwan ng eroplano? Anong nangyari?
Yung sa ano, sir, yung sa bo, sa boarding pass, nag, nagka, ano eh, nagkalito-lito. Yung flight namin is sa Flynas three oh six.
Hmm.
Tapos dito kami pinaupo sa three oh four, three, ah, three oh three, three oh four. Ya, tapos tinawag na pala dun sa mga four, four thirty A M, yung, ah, four, four thirty P M yung flight namin, tinawag na. Tapos nagkasunod-sunod na yung tawag, hindi na namin.
Okay? Hmm. So, ibig mo sa ito.
Ya, kaya yun.
So, ibig mong sabihin, ate, dapat four o'clock ang flight ninyo pauwi ng Pilipinas kahapon.
Oo, fly na, Flynas, four thirty.
Flight, pero doon kayo sa ibang gate umupo. Ate, bakit hindi niyo tiningnan yung boarding pass ninyo? Nakasulat naman doon kung saan kayo pupunta na gate. Nakalagay naman doon. Hindi niyo ba sinilip yun?
Sinilip, sinilip namin niya, tapos nagtanong agad kami dito sa mga staff niya, tapos sinabi niya, dito lahat pa flight ng Flynas. Niya sabi ko, bakit dito na iba din sa, may iba din sa ano sa gitnang upuan. May iba din.
Mm.
Siya lahat, siya lahat yan, pa-flight ng Flynas, dito na kayo upo. Tapos sinawag na yung ano, pinunt-, pinuntahan namin. Ayun na, na-delay lang kami ng minutes ata, nakano na yung aeroplano, nakalipad na. Tapos doon, bumaba kami sa immigration, pinaano kami, humingi kami ng tulong. Tapos sinabi nila, pabook na naman ang ticket daw. Kontakin yung mga amo at saka kung sino ba ang makakatulong sa amin.
Ate, apat kayo.
Eh, nandito kami, hindi kami pinalabas.
Malaking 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 bayarin sa eroplano po yung babayaran ninyo. Hindi nyo ba naisip yun?
Sir?
Hindi ba nyo naisip yun? Anong sabi ng agency ninyo? Magbabayad ba sila ng panibagong ticket ninyo?
Iwan ko sa kanila, sir, pero sa akin, pag yung na, na ano na ako, naiwan ko na ng eroplano, yung employer ko, tinawagan ko, yung employer ko na lalaki at babae, tapos anak niya. Niya sinabihan niya, bakit nagkaganon? Tapos in-explain ko, sir, pero pag-explain ko, andun ako sa immigration para ma maanohin din sa mga ano ba, sa mga staff din. Ando, nag-usap sila niya. Tapos sabi ng ano ko, sabi ng amo ko, siya, huwag kang magtaka, pabook ka namin ng ticket. Kaya mamaya, flight ko mga eleven.
So, ikaw makakauwi ka na.
Pero connecting flight.
Pero yung isa, yung kasama mo maiwan.
Yung, oh, apat, apat kami, sir. Yung isa, kinuha na niya kanyang amo. Lunes na daw yung ano niya, flight niya.
O, flight niya.
Para safe siya, kinuha siya.
Oh.
Niya itong isa, iwan ko ba, wala pa daw. Under of ano ito, sir, eh. Takas ito eh. Uh, under of, ano ito? Ano ka ba eh?
Yan, yan ba yung tinulungan ko galing sa, sa Bata?
Hello.
Pulo siya.
Yan nga, yan, yan ba yung tinul- yan ba yung tinulungan namin dati sa Riyadh, sa Bata?
Niya yung isa.
Sabi niya, nagsabi,
Ikaw ba yung tinulungan ni sir sa bata? Ha, ikaw? Oo, siya daw yun, sir.
yan yung pinakuha ko sa Batan dati nung nagtakas yung mga yan. Ha?
Ikaw ba yung pinukuha sa bata? Siya daw yun, sir.
Diyos ko ate, ikaw talaga. Ano man, ano ba nahitabo sa inyo?
Umiyak siya.
Ay, katalatala. Ngayon,
Uy, ano mo, oh, may tatanong si sir. Huwag ka nang iiyak, mag-ano yan.
huwag ka nang iiyak ate. Ano ba mangyayari sa inyo? Naiwan na kayo ng eroplano. Kaya nga tayo, ano, para may mga taong mag, mag-provide ng pagkain sa inyo dyan. Saan kayo banda?
Dito po sa ano, Starbucks banda po.
Ate, eh, kailangan makita kayo para at least malaman kung saan kayo pupuntahan dyan ng mga O F W dyan. Sa yung mga Pilipino dyan. Para mabigyan kayo ng pagkain.
Ito po, sir.
Kahapon pa kayo hindi kumakain dyan?
Thank you, sir.
Ha? Kahapon pa kayo hindi kumakain?
Ito po.
Kahapon pa kayo hindi kumakain dyan sa airport?
Kahapon pa po.
Wala ka bang ticket pamasahe pa uwi ng Pilipinas?
Wala po.
O mamaya kakausapin ko ang, uh, ang labor. Kaya lang Sabado ngayon, wala pang trabaho ngayon dyan sa Riyadh. Bukas pa ang pasok. So maiiwan ka dyan. Yung isa nasaan na? Nasa baba pa ng immigration.
Opo, sir.
Diyos ko naman ate, anong ginawa ninyo? Ay, sumakit ang ulo ko sa inyo mga ate. Apat kayo. Alam nyo kung magkano pamasahe ng eroplano pa uwi ng Pilipinas, di ba? Tapos ikaw, distress ka pa. Polo ang nagbigay ng pamasahe mo? Ang O W A?
Hindi po.
Sino ang bigay ng pamasahe mo pa uwi ng Pilipinas?
Agency, pero kinukuha nila po, kinukunicting po.
Sige lang, eh, andyan na yan. Wala, alangan naman magsisihan pa tayo sa nangyari sa inyo. Gagawa ko ng pagkakausapin ko ang Polo para mabigyan ka ng ticket. Pero yung isang uh, kasama mo dyan, na ano, baka naman nagmarites-marites pa kayo dyan, kaya tuloy hindi kayo nakasakay ng eroplano.
Mamaya po, yung ano nila, yung flight po.
Kaya na nga, ma- eh, maiwan ka na isa, yung isa nasa baba pa.
Nandun pa po sa baba kasi hirap siya mag-akyat.
Ay, nako mga ate. Diyos ko naman. Taga saan ka sa Pilipinas? Taga saan ka?
Thank you po.
Antique. O, sige. Baka may mga nanonood ng live natin dyan ngayon. Eh, pakipuntahan na lang dyan sa, sa loob sa immigration. Sa Terminal three kayo?
Opo.
Oo.
Opo, dito po.
Oh, sige. Ay, pakita niyo yung picture mukha ninyo para nakikita kayo, nakikilala kayo ng nandiyan dyan. Huwag, huwag na kayo mahihiya. Wala na, andyan na yan. Naiwanan kayo ng eroplano. Apat pa naman kayo.
Daghan kay ni oy.
Ikaw yung tinulungan ko dyan sa bata na, na, na tumakas sa agency?
Opo, ah, kami po yun. Lima po kami uh, sa bata po.
Oo, yung, oh, yung pinakuha ko sa mga ano, oh, sige. Okay lang. Ako nang bahala. Tatawagan ko ang ano, tatawagan ko ang uh, M W O bukas. Kaya lang, mag-stay ka muna dyan sa airport. Okay lang. Sabado ngayon, walang pasok ito.
Opo, okay lang po siya.
Wala rin, wala rin kami pasok dito sa O W A. Ay, naku ate. O sa mga nanonood dyan, eh, baka naman merong, merong nasa loob ngayon naka-duty. O ate, nung mga nakaraan, maraming nagre-reply pag ganyan na nasa loob ng immigration. Maraming mga Pilipino dyan. Kilala ko yung mga iba dyan, nakikita ko pag dyan ako. So, ano, ate, mapakita ka ng mukha mo para ano, makita nila, ma- ma-identify ka nila dyan sa, ano, sa immigration. Huwag ka na mahiya ate. Wala kang dapat na ikahiya. Nandyan na yan.
Po.
Wala kang dapat ikahiya. Nandiyan na yan. Naiwan na kayo ng eroplano. Imagine ninyo. Ay, naku kayo talaga.
Opo, sir.
Sige lang. Ah, okay na yan. Wala na magsisihan. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, ilang beses na ako nananawagan sa iba pa. Naku, ilang, hindi lang kayo yung mga lumapit na sa akin na naiwan na eroplano. Ang dami nyo na. Hanggang ngayon, hindi kayo mag, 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 magdala.
Yung, yung problema ko kasi, yung problema ko kasi sir, minsan kasi naatake po.
Nang,
Naatake po ako minsan mag-C R po doon po inung ano, kahapon po.
inatake ka ng ano,
Doon po ako na ano, na untog po yung ulo ko doon kasi sobrang hilo ko na po. Kasi dahil po yan sa ano, sa sakit po na sa dibdib ko po.
sino naghatid sa iyo sa, Pol, sa M W O? Sino taga-embassy, taga-Polo naghatid sa iyo kahapon? Sino pangalan? Ha? Sino, sino may pang, sino pangalan naghatid, naghatid sa inyo sa airport niyan sa Riyadh?
Po. Si ano po, si, sino ba yun? Ako yung cellphone ko. Sino nga pangalan?
Sige, i-message mo na, i-message mo na sa akin mamaya.
Hinahanap kasi ako kanina eh. Hindi din ako makababa po.
So, sige lang, o sige lang, mag-stay ka na nandyan sa loob ng immigration, maghahanap tayo ng magpapakain sa inyo dyan. Okay? Kasi hindi na pwedeng pumasok yung tagalabas, nasa loob na kayo eh.
Opo. Opo.
Ang pwede lang magbigay ng pagkain ninyo, yung mga nandiyan sa loob na naka-duty.
Si ano po.
Okay? O yung
Si Sir Manuel, si Sir Manuel po kanina dito nag ano, pupunta niya sana ako kasi kukunin pero hindi po ako pwede makalabas.
hindi ka na pwedeng lumabas ate. Pag nasa loob ka na ng immigration, o hindi na, kasi na-cancel na yung visa mo, natatakan ka na ng final exit.
Opo.
So wala na yun, hindi ka na pwedeng pumasok diyan sa, sa Riyadh.
Oo.
Nasa loob ka na ng immigration, sasakay ka na ng eroplano. Ang kailangan lang yan, i-provide ang ticket mo. Ano pangalan ng agency mo sa Pilipinas? Para makausap ko bu- uh, bukas dito, tawagan ko yung agency mo.
Ah.
Antayin ko na lang po kung kailan nila ako i-book ng ticket ulit.
Ate, pamati. Sabi ko nga sa'yo, i-text mo sa akin yung pangalan ng agency mo, tatawagan ko yung agency mo.
Opo.
Okay? So, ngayon, ate, yan ang sinasabi ko pa sa inyo palagi. Ngayon, maiwan ka lang dyan mag-isa mamaya, di ba? Ah, magpa-flight na yung kasama mo.
Po?
Mag- magpa-flight na yung kasama mo.
Opo, mapapalit po yung kasama ko po yung ano, yung dito po kasama ko tapos yung isa po, hindi ko alam kung mayroon na siyang ticket.
Sige lang, ate. Walang problema. Okay na yan. Nandiyan dyan na yan. Wala nang sisihan. Uh, mag-stay, mag-stay ka na lang dyan para lang may mga taong pupunta dyan sa'yo. Ipakita mo yung mukha mo para makita nila kung sino ka. Ilayo mo ng konti yung mukha mo.
Opo, sir.
Ilayo mo ng konti. O yung baka may nandiyan dyan ngayon naka-duty ngayon niya sa ano, Terminal three, sa immigration. Wala pang pagkain itong mga ito. Kawawa naman. Simula kahapon pa kahapon, mag one day na kayo dyan, di ba? four P M kayo na ngayon.
Opo, kahapon po po, po, mga alas dos po.
O ngayon, o ngayon, pananghalian na ngayon dyan. Alas dose na ngayon dyan.
Tapos hanggang ngayon po.
Sige lang ate, may, may mga awa naman dyan, may mga kababayan naman tayo mag-ano dyan. So, ayan. So, sa mga, na, oh, huwag ka magpasalamat ate.
Opo, sir, salamat.
We will just do our best to help you. Yung isang kasama mo, eh, magpakita ka kasi ng ima. Paano nila makikilala ikaw kung ganyan nagtata...
Ayan.
Hindi, ayan, ayan, ayan.
Yes, sir?
Pakita mo yung mga pagmumukhaan itong mga to. O, ayan. Mm. Sige.
Ano?
Para makita kayo dyan, mapuntahan kayo dyan, nasaan kayo banda dyan sa immigration?
Dito kami sa ano, three oh seven kami nakaupo.
Wala, at saka ano po?
Ano no?
three oh seven po.
three oh seven, sir. Dito lang malapit sa pababa, dito lang malapit sa immigration. Sa taas, second floor.
Sige. Ate, pamati ha. For sure yan, may, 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 for sure, may, may kasalanan kayo dyan dahil hindi nyo tiningnan yung boarding pass ninyo. Kaya kayo napunta sa ibang gate.
O, sir.
Nagmarites, marites.
Kasalanan po namin.
Baka naman, baka nagpasuroy-suroy pa kayo dyan. Nagdawar-dawar pa kayo.
O, ito po.
Jesus lang.
Nakaupo lang po kami sa waiting area na yun kasi yan nagsabi sa amin na dyan lang po.
Oh, tapos nagmarites. Yun na nga, nagtataka nga ako sa inyo eh. Bakit kayo nakikinig sa mga sinasabi-sabi ng iba na dapat sa mga Pilipino kayo nagkausap? Ang dami niyong kasabay na Pilipinong umuuwi ng Pilipinas. Diyos ko naman kayo. Tapos tinin, di nyo pa tiningnan yung ano nyo. Sa mga ibang nanonood ngayon, ano, ayan. Oh, ayan po. Pakiusap sa inyo. Ilang beses ko na sinasabi yan. Laging presence of mind. Pag hawak ninyo ang boarding pass ninyo, tingnan niyo yung gate ninyo kung saan kayo papasok para hindi kayo nahuhuli. Dahil mahirap po pag naiwanan kayo ng eroplano. Ibig sabihin, bibili na ng bagong ticket. Alam niyo kung magkano ang ticket ngayon? Hajj pa ngayon. Napakamahal ng ticket ngayon.
Mahal po.
Mahina ngayon ng tatlong libo. Mahina ngayon ng ano, fifty mil na ticket ngayon. Buti sana kung tapos na yung Hajj.
Oh.
Kaya,
Uy, lamang. May mga may mga may mga e-travel na kayo? May mga e-travel na kayo?
Ano, sir?
May mga e-travel na kayo? E-travel, meron na?
I-trap. Ano po yun, sir, eh, nung seven ko pa yung pinagawa yung e-travel ko, hindi pa ma-expire po.
O magpahimo ng bago. Pag nakakita, pag nakakuha kayo ng bagong flight ninyo, maghimo na lang ng bago. I, i, i pakausap ko kayo sa mga kasama, sa mga kasamahan ko kay Melody para matulungan kayo makagawa ng e-travel, ha? Okay?
Opo, sir. Opo, sir.
O, pero ngayon, o ngayon, o, o mangayo kayo ng tabang para sa pagkain niyo diyan habang ginagawa natin ang paraan.
Opo, sir.
O baka meron diyan mga kababayan tayo na nandiyan sa loob ng immigration, naka-duty ngayon. Baka naman po pwedeng papuntahan lang itong uh, mga kababayan natin na naiwan ng eroplano kahapon. Apat yan sila, yung isa nakuha ng employer pero yung tatlo nandiyan pa sa immigration.
Dapat na pagawa tayo.
Hindi pa kumakain.
Ulit. Okay.
Opo. So, ayan ang ating ano, ate, huwag po kayo mahihiya.
Po.
Hindi uso ngayon ang hiya. Kailangan nakikita kayo para alam ng mga tutulong kung sino yung pupuntahan nila dyan. Paano po nila kayo mabibigyan ng pagkain kung hindi nila kayo kilala?
Opo, sir.
Mahihiya pa kayo, eh, andyan na yan. Kailangan nyo ng tulong.
Opo.
Wala naman ako dyan sa airport para magbigay ng pagkain ninyo. Asan na yung isa? Anong mga suot ninyo? Nakabaya ba kayo?
Ako po, nakabaya po ako.
Ako, sir, hindi.
O, ate, pakita mo yung hindi mo abaya. Pakita mo kasi yung mukha mo. Eh, Diyos ko naman to si ate, oh.
Kita mo yung suot mo.
Po, sir.
O, ayan.
Nakabaya po.
Pakita mo yung mukha mo.
Ako, nakalukus. Ano?
Sir, nakabaya po ako, sir.
I- ipakita niyo yung mga mukha ninyo nga para, para makikita nga kayo na lang. Hindi nga, hindi nga makita. Ayan. O, ayan po yung mga mukha nila. So, baka po, ayan, para mabigyan nyo ng pagkain itong mga to.
Nakabaya po ako, sir, kasi ano, yung sa, ano, sa ikon, dami kasi, dami kasi yung, ano, lalaki, kaya uh, ako lang mag-isa kagabi.
Sa matatanong, bakit sila naiwan ng eroplano?
Kaya kailangan ko hindi ako mag, ano, ng abaya.
Ang, ang, oh, sa mga nagtatanong, bakit daw naiwan ng eroplano itong apat? Ang sabi nila sa akin, sila daw ay pinaupo sa ibang gate. Hindi na nila napakinggan kung tinawag na yung gate nila hanggang sa umalis na eroplano at sila ay naiwan. Hindi ko alam kung may pagkatala-tala itong mga ito. Uy, lamang ate mga... <laughs> Ate, ang tinuod ate, tala-tala, baka nagmarites pa kayo kaya kayo naiwan na eroplano dyan. Diyos ko naman kayo.
Ah?
Nag, nagmarites-marites pa kayo siguro. Hindi kayo namati sa mga tinatawag sa inyo. Kaya tuloy hindi nyo narinig yung...
Hindi, hindi.
Hindi po sir, kasi ano, nakaupo lang talaga kami. Dami na namin.
Yeah, gumagawa ng e-travel ng ano, ano natin, kababayan natin.
Oy, bakit hindi niyo narinig yung tawag sa inyo ng ano? At saka bakit hindi niyo tinik maigi yung gate ninyo?
Kasi nga po yung, yung isang kasama namin, wala siyang e-travel. Kaya nagtatanong siya po sa amin. Kasi hindi niya po alam. Maya-maya, meron na naman nagkakalapit sa amin. Eh, maya-maya naman. Meron na naman kasi daming na e-travel.
Kaya nga, uh, mga, mga ate, kahit anong klaseng problema ang pumasok sa inyo, kahit sabihin nyo kayo ay kinakawawa or whatever, dapat nasa loob kayo ng, ng airport, presence of mind, para hindi kayo naiiwan ng eroplano.
Opo, sir.
Malaking pera po iyang ano niyan. Okay?
Opo, sir.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya yan ang problema ngayon. Sige ate, uh, eh, if mamaya manghingi tayo ng tulong para may, maka, may makain kayo. Wala nang panahon para magsisihan pa dyan. Andyan na yan, nangyari na yan. So the best thing na lang ngayon is to help you para muna kayo may makain dyan. Then habang gagawa tayo ng paraan kung paano makakauwi kayo. Yung isa, at least yung employer bumili na ng ticket. Mamayang gabi pa flight na. Ikaw ate, maiiwan ka dyan. Kasi distress ka. So ang oo, oh, hintayin mo na lang yung isang kasama mo dumalik dyan para ano.
Opo, iwan po ako dito.
Basta huwag, huwag mong putulin yung contact sa akin, ha? Sa mga iba pa nating kababayan, Diyos ko po, presence of mind, presence of mind. Malaking pera po yun na naman ngayon. Parang naalala ko na few years ago, may naiwan din na apat. Ito, nasa loob na ng immigration, sasakay na lang ng eroplano, mali pa yung pinuntahang gate. Inamin naman nila mali yung napuntahan nilang gate. Nagtanong-tanong daw sila. Sabi ko, maraming Pilipino dyan at merong boarding pass. Tingnan ninyong maigi yung flight number at kung saan yung gate. Yung flight number nasa malaking screen, nakalagay doon kung anong gate pupunta. Hindi po dapat ganun ang ginagawa ng mga kababayan natin na mag-umaasa lang. Huwag po ganoon. Presence of mind dapat alamin ninyo kung saan kayo sasakay. Ngayon, problema ngayon yung apat na yun. Yung isa, kinuha ng employer. Yung isa, mabuti mabait yung amo, bibilan ng ticket, magpa-flight mamayang alas otso ng gabi. Samantalang yung isa, distress ito na sabi nga niya, isa raw siya sa mga pinakuha ko doon sa Bata. Natulungan ko na ito doon sa Bata na, na, na tumakas. Pinakuha ko po sa team ng uh, Kaagapay and dinala po sa Polo. Ngayon, flight na ngayon ato kahapon, hindi naman nakasakay. Kaya na-distress na naman. Sakit na naman. Okay. So yung isa naman daw nasa ibaba pa ng immigration. Kaya yun lang po. Please, pakisuyo sa lahat.
Iwasan po ninyo yung sobrang excitement. Dapat focus po. Hindi po dahilan yung bugbong masakit ang katawan, pagod, kahit ano pang dahilan. Pagdating sa airport, dapat po ang presensya ng inyong pag-iisip ay nandoon para hindi po kayo magka-problema.
Ayun po mga kabayan, sana po naging paalala to sa lahat at dapat wag tayo basta-basta magpapakampante kung alam natin na hindi tayo sigurado sa pinaghintayan nating boarding gate mga kabayan. Magtanong-tanong po kayo sa iba't ibang tao kung at paulit-ulit pa yan kabayan. Basta sigurado kayo, buti na lang sa apat nating kababayan na Pilipina ay nandyan si Kabayan Concha na at tulungan ang mga kababayan natin na hindi na maka-provide ng ticket mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Sana po nakakuha tayo ng aral sa mga video na ito ng mga uwi ng Pilipinas nating mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.